Maayong hapon mga kapuso, ini ang G M A Regional T V interview sa One Western Visayas. Subong nga hapon, makaupod ta ang head sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office, si Miss Donna Magno. Aton istoryahan ang pagpanghanda sang syudad. Pananglitan naman iya maglala ang epekto sang aton subong ginapangatubang nga El Nino. Good afternoon, Ma'am Donna.
Hello, Ma'am Gertrude. Maayong hapon kag sa tanan nga taga sumulunod sang One Western Visayas.
Sige. Ma'am, kamusta bala subong ang supply sang aton nga tubig sa Iloilo City?
One of the presenters was M P I W. Kag gin-share nila, no, nga currently may ara sila production niya seventy-one million liters of water per day.
Mm.
Kag ang consumption naton ara pa lang siya sa sixty-five million liters per day.
Mm-hmm. Mm.
So may bastante pa nga nga tubig according sa ila nga pwede ma-provide sa aton nga mga pumuluyo.
Okay. Forecast ang PAGASA, posible magdugay kag maglala pa ang kainit nga aton gina-eksperyensya subong. Dala man sini ang posibilidad nga magnubo ang uh, aton nga supply sang tubig. Ano ang pagpanghanda nga ginahimo subong sang Iloilo City Government kaangot sini, Ma'am Donna?
As early as last year, sang nabalaan naton ang mga forecast niya ini, so ang aton nga Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Council nagpasugod na sang sang series of meetings, no? Uh, upod sa mga members ng council, and at the same time nag-create man ini siya sang Task Force on El Nino. Sang last nga February five, I think, ang una gin ginubra, no, gin gin-launch sang sang council ang iyang uh, messaging para sa advocacy naton sa ano sa sa water management.
Mm.
Amo ini ang uh, kabuhi luwason, tubig tipigan, Ilonggo proteksyonan. So ara dira ang mga materials naton nga nagatudlo sa aton po mga pumuluyo on how to to save on uh, water.
Mm.
Tapos uh, ginpasuguran man ang mga kampanya sa nagkalain-lain yung mga sectors. So like sa may case ng uh, aton nga Lidepo, so they wanted to get their commitment nga uh, in whatever little way they can, mabulig man sila, no, sa pag uh, ano pag uh, uh, introduce sa mga measures nga pwede maka-result sa sa pagtipig sa tubig.
Mm. Mm. Mhm.
As early as last year, na-anticipate na, no, sa mga farmers naton ang ini nga scenario.
Mm.
So they already chose kung ano nga mga seeds ba lang itanom nga hindi sila matamaan sa amo ni nga panahon.
Mm, mm. Ano naman ang mga naplastar ta na, no, nga mga tikang uko na umpisahan na nga bulig para sa mga apektado nga mga residente, kay there are a couple of areas nga naga-sound off na nagamala ang bubon or nagnubo ang tubig? May ara na bala kita bulig?
Ang naga-water uh, rationing ng mga daan ng aton nga Metro Pacific, no, uh, Iloilo Water. So they provide a certain uh, amount of water, no, nga free for the barangays. Tapos ang the rest niya na iya, so pwede na mabayaran. Uh, we've been encouraging ang aton mga kabarangayan through the Barangay Disaster Risk Reduction and Management Committee, no, nga gamiton man nila ang ilang funds sa pag-construct sang rainwater harvesting facility kay isa na siya sa mga mga mitigation measures naton.
Mm-hmm. Mm. Pahanumdom naman naton iya sa mga residente, no, agod magkinot man sila sa paggamit sang tubig.
Kabay pa ang every household, every person sa aton nga panimalay will do their own share para nga bisan paano mapahagan-hagan naton ang epekto sang uh, El Nino nga ini sa aton nga mga kaugalingon kag sa aton puloy-an kag sa aton komunidad.
Ma'am Donna, madamo gid nga salamat sa tiyempo nga ginhatag mo sa One Western Visayas kag maayong hapon sa imo liwat.
Salamat, Mama Gertrude. Thank you.